Good morning, good morning mga kabarangay. So ngayon, harvest time tayo sa talong natin at saka sa mga sili labuyo. Ayan, pakita ko yung mga labuyo at saka talong. Ayan, ang dami ng pula. So yung mga talong natin, marami na ding bunga. So ito yung mga sili labuyo. Ayan. So madami ng hinog. Mag-harvest na tayo kasi may order tayo. Ayan. Ayan. So hindi madali mag-harvest. Ayan. Kailangan natin ingatan pag harvest para hindi malaglag yung mga bulaklak at saka yung ibang bunga. Ayan. Ito. Ito, dami ng hinog. Ayan. So ayan mga kabarangay. Yes, ito na na-harvest natin. Ito, marami-rami na ito. So parang half kilo na ata or almost. Ayan, marami pa tayong harvest yan. Dapat i-harvest. Ayan. Ayan. So, ayun pa doon sa unahan. Ayan. So, meron pa doon sa baba. So, siguro sobra 1 kilo to. So, ayan mga kabarangay. Malalaman natin kung anong bigat ng harvest natin ngayon sa sili labuyo. Ayan. So, ito na lahat. So, ayan. So, malalaman natin. So, 800 grams pa rin. So, same pa rin yung nung una. Yung last na harvest natin, 800 grams. So, siguro sa susunod, siyempre madagdagan at madagdagan pa to ng marami-rami. Ayan, thank you.